Ayan mga kasiko. Dito tayo sa ngayon sa Catalina Lake. Yan. Ito siya, entrance natin. Yan ang Catalina Lake entrance. Yan. Shout out sa inyo mga kasiko ha. Sukin natin siya. Kasi kumbaga matagal na siya pero hindi pa tayo nakapasok dito eh. Yan. Saka na tayo mag fake fake doon pag doon na tayo. Pictures.
Pek, pek.
Mag fake fake.
Ano? Bastos naman ito.
Ayan. Ang ganda dito mga kasiko oh. Talagang kan siya. Pasyalan to ng kan, Palawan. Ayan siya. Ayun, may tower kasi dito. Ito ang pinupunta ng mga tao dito. Saka maganda siya. Ayan. Ah, ito yung lake na to. Ganda pala dito. Maluwang pala siya dito. Saan naman tayo dito?
Dali lang. Siyempre pag ganun ka.
Yan ang lake na. Ito yung Catalina Lake. Ayan mga kasiko. Pwede tayo magawa ng fish pond dito ah.
Papa, kenapa na?
Oh, puno ganda oh.
Nana, Papa, dulu.
Oh, ay, doon maganda.
Ikot ka doon, oh. Doon oh, sa may mga sasakyan doon, oh. Sunod ka lang.
Saan?
Doon oh, di ba may sasakyan doon oh. Umikot sila oh.
Ay, ikot lang tayo. Ayan. Ito yung pinaka-admin nila yata. Ayan.
Pinaka-admin building ka.
Admin building mga kasiko pala ito. Kasi first time natin dito eh. Ano? Ang laki. Maganda kasi ko. Pag hindi pa ganun tapos, marami pa silang nice gawin dito oh. Si ano siya. Ayan mga kasiko. Talagang maganda dito. Pasyalan siya dito talaga oh. Ito yung Catalina Lake. Ayan. Ayan si Kasiko Chande. Uy, galing dagat pala ito. Galing dagat pala ito ma, siguro.
Sana all.
Ikaw?
Dagat pala yan.
Dito dadaan tayo dito.
Dagat yan, sir, dagat.
Oh, ganun talaga pala, oh.
Ayo.
May bangus ko?
Ayun, daming bangus oh. Siguro libong bangus dito, no?
Binitawan to?
Ha?
Binitawan ng bangus.
Ah. Lalaki na oh. Libong bangus dyan. Dagat talaga ito. Yan mga kasiko oh. Bangus talaga.
Mga bangus yan, ayaw magkain ng kawil ko.
<laughs>
Lumot na nga ni kumain ko.
Pagutuman mo, pagutuman. Ano, ayaw nga talaga magkain, oh.
Pero sa yung lumot na malalaki, kinakain nila yung lumot.
Pero kung meron kang kaya, sibot, ganunin mo lang, oh.
Hindi yan pamain eh.
Yan, oh. Ang dami, oh. Siguro yung malalaki dyan, no, sa unahan. Yan, mga kasiko. Ah, shout out sa inyo, ha. Yan, panibagong vlog tayo.
Saan man bukas?
Yan, panibagong vlog tayo kasiko. Dito tayo ngayon sa Catalina.
1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Pa dito, pasyalan na rin. Kasi Catalina Lake. Catalina Lake. Yan, mga kasiko, dito tayo ngayon. At ito sa likod natin, ito yung tower ng Catalina. Ayan o, makikita nyo.
Dito tayo sa kabila. Pangga, picture dito sa kabila.
Yan. Yan ang lake ng Catalina. Ito yan ang admin building nila. Yan. Pero marami siya yung hotel naman nila, yung kasi ko yung nakikita na sa unahan. Yun. Maluwang sila dito. Hmm? Ang dami pa lang kasi ko dito. Ang dami pa ko dito. Ang daming kuwan siya, daming bangus. Daming bangus. Ay, yun o, ginagawa pa yung paggawa ano, tumblingan ng mga bata doon. Yung mga banta dito nangangawil sila kanina ng bangus. Kasi ang lalaki ng bangus. Kung binitawan ng bangus sila.
Ay, bibigat. Sana mahal pa lagi.
Yan, ang lalaki ng bangus dito kasi ko. Yan, di ba?
Parang, ay, wag ah! Naglilinis sila eh.
Para akong buntis.
Yan, napakaganda sa inyo. Shout out sa inyo sa mga sulok ng mundo, mga kasiko.
Huwag ko na chance!
Ayan, may bagong vlog tayo. Dito tayo sa Catalina Lake.
Tingnan ito. Sabi ko no eh. Magagalit yung nabulong.
Yan. Puerto Princesa, Palawan.
Pang, stop oh. Dito picture kita dito oh.
Ayan.
Pag ganito oh. Ayan oh.
Yan siya oh. Kaya ito yung tower ng Catalina. Ganda, di ba? Ganda. Ito yung pinapasyalan ng mga tao. Pero kasalukuyan pala ngayon na kinon din. Tawag niya yung inaayos kasi hindi pa tapos yung mga plano nila. You know? Pero ang maganda na siya.
Ah, dito banda. Kaya sige dyan oh.
No, paghapon, ang dami ditong tao. Yun lang, video mo lang kayo, ikarap ko lang yan. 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 Yan, set out tayo. Kayo mga kasiko, sa mga sulok ng mundo. Dito tayo sa Catalina Lake. Yan. Yan, napakaganda siya. Diba? Init. Mainit kasi nagpunta tayo ng mainit na panahon.
Dito banda pang oh. Ito yun oh. Okay na. Sa susunod, di ka na magsama.
Malalim, malalim yan, mama.
Sa susunod, di ka na magsama.
Kaya makatalon tayo dyan oras sa oras.
Dito pang oh, pa.
Ano?
Dito pang oh.
Ginagawa.
Para mas malapit.
Paluwang pala ito. Yan, ano?
Ay, ito. Pang, dito pang. Tayo ako dyan oh.
Ay, marami siya pag gano'n-gano'n pa siya, oh.
Kaya nga. Ayan oh. Wag mo na kunin yung timba. Ito oh. Ayan oh. Oh. Ah, sige.
Kitang-kita yung bundok, oh. Mga kasiko.
Parang ganda dyan oh. Ligo tayo dyan oh. Halika na, bilisan mo na.
Pwede kang umikot pag gano'n.
Tayo ka dyan para maligo tayo mamaya. Ah, dito, tingin. Tingin dito, di.
Ay.
Di. Di. One.
Ikot lang.
Sige na, ganun oh. Di, ganun. Ay, naku, hindi ka na magsama. Uod dyan. Uod. Uod. Uod.
Hindi pala tayo makapunta doon sa kabila pag hindi tayo dumaan dito paikot sa tower.
Uod.
Ayan.
Pwede naman mag-picnic dito. Kumakain nga sila yung iba doon sa may puno oh.
Pero hindi pa gano'n tapos eh. Kaya pa nga, ginagawa pa nga yung paggawa pa ng paliguan, oh.
Sinadya pala ito.
Oo, ano dyan yan. Hinukay. Eh, binalikan ng ko, no? Parang tulda.
Di.
Siguro mahal dito pag magpunta ka dito pag may kompleto na to. Baka yung hotel na yun, ma, kanila din ano.
Ano?
Yung hotel na yun malaki. Kasakop nila yun. Labas na yun, oh.
Diyan yata kami naligo.
Ha?
Ali.
Ay, okay na. Ayan, mga kasiko, oh. Taas ng tower.
Malaki puno. Ay, dito ang maganda pala. Ganyan, oh.
Puro ka maganda.
Ah, sige, isa pa pa.
Maganda lahat yan lahat.
Ibang isa pa. Ate mo, nandito.
Lo, meron pala dyan, oh. Ahura, oh. Oo. Halika na, halika na. Lo, piso, daming piso. Oh, bangus, oh. Daming bangus ma, oh. Yan, oh. Ang kasiko, bangus.
Ay, ibig sabihin, hanggang sa ilalim pala, yung nilagyan ng tolda.
Oh, nilagyan ng tulda. Kapal. Kapal. Pinanigan talaga nila. Ng putik. Ang ganda ng paligid niya. Oo.
Sandy!
Slide ka dyan.
Di!
Yan, mga kasiko. Ganda talaga ng paligid, oh.
Sandy! Dito ka pa nga.
Taas ito. Taas ito, kasiko. Hanggang doon. Yun.
Sandy!
Yan, panibagong kanto. Parking area dito. Dati kasi mga kasiko kanto dito, yung sasakyan paikot.
Dito ko sa gitna.
Kaso lang ngayon nagkarga sila ng tubig. Kasi yan, continue na tayo. Kasi ko lang ating kasama natin ngayon, oh. Ayan, si Chandy Boy. Yan. Shout out sa inyo mga subscribers. Saan mga sulok ng mundo at sa mga hindi pa na-subscribe, salamat sa inyo. Okay, subscribe and like, share lang sa channel ko, Fredtomstv, Kasiko Vlog.
Eh, inom ka muna tubig. Wala dyan.
Ayan.
Mamaya, pag uwi. Wala dyan, wala dyan.
Para
Nandun sa doon sa bahay. Tara, mag-uwi na rin tayo.
marami tayong matulungan. Ayan.
Come on.
Sa like and share nyo lang mga kasiko.
Nandun sa sasakyan no, malayo dun.
Laking tulong nyo sa channel ko. Ayan.
Mamaya, pag
Ayan. Panibagong area tayo. Yan. O, ayan. Ito yung dito naman tayo sa ibang porsyon. Yan. Napakaganda dito. At hindi pa ito nagsisimula dahil inaayos pa. Marami pa silang ayusin pero napakaganda na. Ayan o. Pero open na sa public. Itong Catalina Lake. Ayan ang Catalina Lake. Daming tao dito pupunta kasi pero may kalayuan kasi sa city kaya hindi lahat ng tao nakakapunta dito. Yan, may CR, may lababo. Yan, pero hindi pa nga siya totally used kasi hindi pa siya nag-start itong building na to. Pero ko na siya, presentable na siya. Oh. Yan, CR din sa kabila. Kaya napakaganda siya mga kasiko. Lalo pag natapos to kasi mga magkaroon sila ng maraming buildings dito. Yan, mga hotels, restaurant. Yan. Itong swimming pool oh. May pangbata, pamatanda. Yan. Yan. Okay na swimming pool ito. Pang sarili talaga. Hindi pala siya ayos kaya marami pang tubig. Ayan oh. Maraming nagtatrabaho. Tuloy-tuloy ang trabaho nila. Malaking kumpanya talaga ito. Yan mga kasiko, talagang yan. Tayo lang yatang ban nakarating dito ah. Sa ngayong araw na to. Yun, pero yun oh, mga trabante, may backhoe, may bulldozer, ayan. Daming trabante nila. Pero sa daming trabaho kaya hindi pa agad natapos. Yan. Kita-kita yung bundok kaya maliwalas mga kasiko pumunta dito sa Catalina Lake.
Sa mga nais pumunta dito, open pa sa public ngayon. Baka balang araw punta mo dito, entrance na. Kasi di-develop pa lang kasalukuyang di-develop pa lang itong Catalina. Kaya sa mga nais pumunta dito, birahin mo na, pasyalan mo na itong Catalina Lake na to. Para sa ganun, wala ka pang bayad, libre. Ayan o. Talaga ng pagkain mo kasi pwede na kumain dito sa mga side-side. Mga puno ng kahoy, pwede pa kumain. Kasi wala pang ganong restaurants. Pag may mga restaurant na sa loob, ay siyempre bawal na para may mga kita rin sila. Ayan. Ngayon, pwede ka na magbaon ng kanin, tubig, kain ka sa mga puno, pwede. Ayan o. Ayan, may parating na naman. Ayan o. Ayan. Kutsi. Ayan o. Ayan, si Madam Manalyn, nag-picture-picture din siya. At yung may kasama kaming batang makulit, oh. Di boy! Shh! Shh! Di! Kaway-kaway dyan. Yun, dumarami na yung sasakyan, oh. Ayan, may mga van na rin pumapasok. Ang ganda. Pagka mangrove siya, talagang dinibilop lang talagang mangrove na to. Oh. Mangrove. Bakawan na yun dyan mga kasiko eh. Pero open pa rin nila. Ayan, tuloy-tuloy ang trabaho nila. Yan. Shout out sa inyo. At ito na yung puno ng tower mga kasiko. Ang laking puno to. Ayan. Ang laking puno kasiko. Ayan, ito na yung pinaka main view niya. Ayan. Dito tayo sa puno ng tower ng Catalina Lake. Ayan mga kasiko. Ayan, kitang-kitang bundok. Ayan ang bundok ng Palawan. Oh, kitang bundok ng Palawan. Ayan.
Yan o, may parating na naman mga kasiko. Yan. Tanghali. Paghapon ito, napakaraming tao dito. Yan. Kasi walang bayad, open sa public. Yan. At dito na lang itong video na to mga kasiko. Shout out sa inyo. Yan. Ito na naman tayo sa panibagong vlog sa Catalina Lake ng area ng Puerto Princesa. Yan. Paki-subscribe, like and share lang sa channel ko. Ayan, malaking tulong na po. Yan. Mga walang sawang sumusuporta. Salamat sa inyo. Saan man kayo sa sulok ng mundo. Ingat tayo lagi. God bless. Ayan, bye bye.